So, isang napakagandang araw mga katropa. So, yung mga katropa natin na nag-aalaga ng baboy nakakaranas minsan nilalagnat yung ating mga alagang piglets, alagang inahin, at syempre yung mga regular na baboy tulad ng mga fattener. Ano nga ba yung dapat natin gawin kapag ang baboy natin ay biglang nilagnat? So una, tiyakin natin na ano ba yung pinagmumula ng lagnat? Baka naman hindi lagnat yun, di ba? So tiyakin natin na sigurado lagnat talaga, nilalagnat talaga ang ating mga baboy. Isa sa mga senyales syempre yung nawawala ng gana, mainit yung katawan, matamlay at walang ganang kumain. So ano ba yung mga dapat natin gawin? <clears throat> Una guys, uh, i-check natin yung ating baboy, uh, tiyakin natin kung talaga bang mainit. Kung nakatitiyak tayo na may lagnat yung ating baboy, una, siguraduhin natin na tuyo yung kanilang uh, higaan. Uh, tiyakin natin na yung flooring ng ating mga alagang baboy ay hindi basa para at least uh, ito pa yung magiging dahilan para lalo